Hello mga boss, tricycle owner ka ba na nabibigatan sa sidecar ng iyong tricycle? Gusto mo bang paangatin ang sidecar ng iyong tricycle para gumaan ito? So may tuturo ko sa inyong dalawang paraan para paangatin ang sidecar ng tricycle. Boss, para paangatin ang sidecar ng inyong tricycle, yan sa may tornilyo niyan, kung nakikita nyo, yan sa apat na yan na tornilyo. So, dyan sa dalawang nasa last na yan, pwede kayo dyan magkalang para maging incline yung muli ng inyong tricycle para umangat ang sidecar. Kaso sa technique na yun mga paps, may disadvantage yun. Etong gulong nyo sa side wheel, ang magiging kain niya ay nagiging hindi pantay. So, yun ang disadvantage ng mga paps. Then, may isa pang paraan para paangatin ang sidecar ng inyong tricycle. So, eto yung pangalawang paraan. So, ang original niyang butas mga paps ay eto at saka eto. So, etong dalawang sa dulo ang original niyang butas. So, para maiangat ang sidecar ng tricycle, nagbutas tayo dito ng panibagong butas. So, sa gayon, mas aangat siya. Pero pantay pa din ang kain ng gulong ng inyong tricycle. So, yun lang mga paps. Sana may naitulong sa inyo ang video na ito para maging magaan ang sidecar ng inyong tricycle. So, hanggang sa muli. So, bali, magiging ganyan na siya mga paps. So, ayan ang itsura niya. So, dito siya dati nakakabit. Ngayon, itinaas natin ng konti para umangat yung sidecar natin. Kasi, nung una, align ito dito. Kaso, sa katagalan, nauunat itong muli ng tricycle natin. Kaya, medyo bumabagsak. So, para maibalik sa dati yung gaan ng sidecar, ayan, itinataas natin siya. So, yun lang mga paps. So, hanggang sa muli.